Ito pong mga proyekto na ito, programang ito, na napakalalaki. Sa tagal ko sa Kongreso, hindi naman nangyari ito. Would you confirm that? Yung mga ganitong kalalaking proyekto na nanggagaling sa insertions, hindi naman po nangyayari na ito.
Um, yes, Your Honor.
Insertions is not illegal ah, per se. Uh, it's a regular thing in Congress. I've been here for thirteen years. Okay naman yan. Kaya lang po dito sa tatlong taon na nakaraan, yung insertions po, parang napakalaki. one trillion mahigit yung nabago, nadagdag, ah, na-divert. Kaya po nag, kaya lumutang itong ganitong kalaking problema. Para pong greed gone wild. So, palagay ko po, dapat talaga nating imbestigahan itong bagay na ito. If we would really want to be credible, this investigation to be credible to the people, palagay ko dapat wala tayong santuhin. Gaya ng sinabi ng chairman, whether senador, whether congressman, D P W H,
You know, from the time na mag, uh, mag-planning, pati yung design ng project, pati yung pag-bid, pati yung pag-implement, uh, talagang makikita nyo talaga na alam na alam na nila yung gagawin nila para i-circumvent nila yung proseso. Kaya nga nagkakaroon tayo ng mga ghost at mga substandard project. At hindi lang mga pwedeng gawin yan kung hindi well-organized. Hindi alam ng mga tao kung ano mga trabaho nila. Kaya nga, the way I describe it is, is highly syndicated, is highly organized. Well, syempre yung connivance ng politiko at yung D P W H, ano? Doon nag-umpisa yan eh. Tapos, ang kumbaga, ang nag, uh, ang uh, nasa lower rank, ano, ng ladder, no? Yung contractor, no? Kasi nga yung contractor hahabulin niya yung binigay niya, yung porsyento, kasi hindi na makasali yan sa program of work eh. Yung porsyento binigay niya. Kaya ang nangyayari, doon sa project niya, ang tanong ko is, let us say thirty percent na lang ang naiwan sa inyo. How are you going to implement, execute a project? Sabi ko, sir, mapipilitan kami substandard. Di ba, meron naman tayong procurement law na nine one eight four, di ba? Tapos napalitan na ng bagong uh, procurement law. I think it's twelve zero zero three ba? No? Uh, pero hindi naman yun ang nasusunod. No? Mayroong unwritten na procurement law. Ano? Ito na yung ina-apply sa bidding pagdating sa mga diyang kalokohan na ganyan. Ano? Unang-una, Ang unang qualification ng mananalong bidder is sino ba ang pinaka malaking magbigay ng porsyento. O assuming na there are five bidders, tatlo yung nagbigay ng pare-parehong porsyento, okay, sino ang una sa inyo makakapagbigay, maka, pinakamabilis na magbigay ng advance? O assuming na pare-pareho sila ng date na magbibigay ng advance, ang next na param- parameter is sino sa inyo makapagbibigay ng pinakamalaking advance? Kaya kita nyo, it's all about money. Puro pera lang talaga yan.